Huli. Huli. Oh. Oh. Yan mga idol. Yan, tayo nasa sapa na naman. Kaya pepesto lang muna tayo. <clears throat> Yan, syempre. Maraming maraming salamat sa lahat ng suporta mga idol. Lahat ng suporta. Thank you, thank you. Yan. Kaanta lang tayo. Ito kayo. Oh. Yan. Yan. Ito na. Yan. Yan, sana makakuha nyo yan. Yan. Ay, oh. Uy, yan na. Kadulasan na. Yan. Itong area ko madulas. Yan. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Yan, sa patuloy ng suporta mga idol. Walang sawang suporta. Okay. Standby lang, standby. Natin. Yan. May kakagat. Yan. Standby, standby lang. Huli. Huli. Oh. Oh. Idol, oh. Oh, di ba?
Naku. Hito na naman na maliit, mga tropa. Oh. Oh, hito na naman na maliit. Yung mga nagkakuan sa atin eh. Yung mga nag-uubos sa atin yun. Oh. Maliit na hito. Ay, ano ka? Oh, dito. Ayun mga idol. Nakikita nyo ba? Ha? Nakikita nyo? Ano? Oh, ang laki oh. Ang laki. Oh. Ang laki, idol. Oh, ang laking tilapia. Oh. Oh, laglag pa. Hindi naman. Tilapia. Oh, laglag. Pero nakuha pa rin natin. Oh. Upya. Hello. Oh. Yeah. Ay. Laglag siya, Lodi. Oh. Oh. Parang beses na ako nalaglagan ah. Mukhang kailangan na magpalit ng kwan ah. Magpalit ng hook. Grabe. Ganda. Nalaglagan ako ng tilapia. Oh. Oh. Okay naman.
Ilang beses na ako nalaglagan ah. Oh, yan. Nakadalawang tilapia tayo sa dalawang karpa. Pero mukhang maganda rito sa spot na ito ngayon. Nalaglagan ako ng tilapia, idol. Kailangan na magpalit siguro ng hook. Oh, laki. Ang laki. Ito. Ito naman. Laglagan naman tayo. Oh. Idol. Oh. Idol. Oh. Muntik na malaglag na naman mga tropa. Oh. Ang galing oh. Oh, ang laki. Ayos. Ayos mga idol. Oh. Ayos, ang laki. <laughs> Ayos. Yan. Malalaglagan na lang tayo. Ayos. Diyan ba tayo dun sa spot natin mga tropa? Galing. Kailangan natin magpalit ng hook. Kailangan natin magpalit ng bagong hook mga idol. Nalalaglagan ng mga huli natin. Kumakalas na siya. Buti na lang nasasalo pa natin kahit papaano. Ay naku. Oh, kunin natin. Oh, sumabit pa.
Oh. Oh, di ba? Oh. Oh. Oh, ayan ang huli natin, oh. Ayan. Ano natin? Ano lang ay. Oh, abangan natin. Ayan. Oh, ayun, oh. Nakita niyo ba yun? Ayan na lang. Oh, laki lodi, oh. Oh, ito. Kabila. Oh, oh. Grabe. Oh. Ang laki, no. Oh. Ano ang sinasabi ko pagka nakachamba ka ng malaki. <laughs> Ang laki, idol. Grabe. Ay ba? Pagka nakachamba ka ng malaki, mga idol, yan ang magiging blessing mo pagkakuan. Oh. Di ba? Ah, di ba? Sakto, ang laki. Yan. Yun lang yun, idol. Yun lang yun. Diba? Oh, ha? Oh. Yun lang yun, idol. Sa gilid, sa gilid. Diba? Halos hinihila-hila na lahat. Kailangan din natin matsambahan.
Ay, hintayin na lang natin to. Kailangan natin yung dalawa na yan kung sinong kakagat, di ba? Yun lang yun. Ay, lapit ko kayo. Ay, ito lang hintayin natin. Pag ito kumagat, uwi na. Standby lang, standby. Yan, idol. Hintayin na lang natin yan. Pag kumagat yan, makahuli pa tayo. So, ayan. Okay na. Uwi na tayo. Medyo okay naman na yung one. Okay na yung huli natin. Pinakamaganda na yan. Maganda na sa lahat ng maganda. <laughs> Ano? Thank you. Yan na. Maganda nga. Hito. Hito, idol. Oh. Hito. Ayan, may hito tayo. Kailangan sa cellphone ko. Gloves ko. Oh, may hito tayo, oh, di, oh. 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 Grabeng hito yan. Kaya pala. Kaya pala kung makapag eh, takbo, takbo niya ng takbo eh. Oh, hito pala to. Oh. Kaya pala. Ano ang sabi ko? Nahuli natin.
Ayan, larga na tayo. Dito lang pala yun. Kaya pala kung makatakbo eh, kala mo kwan. Kala mo kwan siya. Kala mo napakalaki. Pero okay lang, sakto lang size niya. Good size na siya, mga tropa. Good size na. Yeah. Oh. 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 Oh, di ba? Oh. Ayan, dito ka na. Uwian na. Ayan, idol. Kumagat na rin yung pinapakagat natin. Dito pala yung kumakagat sa atin. Yan. Yan mga idol. Tayo'y mag-ending na. Yan, syempre, maraming maraming salamat sa lahat ng suporta. Nakakasilaw naman itong kwan na yan. Ay, yan. Tinitignan ko pa kasi yung isa. Baka sakaling mapakagat pa natin. Pero yun nga, napakagat ko na yung hito. Okay na yun. So, gusto ko magpasalamat sa inyong lahat. Yan, syempre sa patuloy na suporta na sa ating channel mga idol. Yan. Okay. At gusto ko ring magpasalamat sa lahat na naka-follow at nag-subscribe sa atin. Yan, maraming maraming salamat sa FB page natin. Yan, syempre, maraming maraming salamat mga idol. Yan, sa patuloy na suporta. Ito ang ating huli. Yan. Oh. Oh, di ba? Oh. Ayan, idol. Okay, sa alright mga <laughs> tropa. Okay. Ingat-ingat ng ingat-ingat. At tayo nagkaulam na naman. Siyempre, alam mo naman na pagka may tiyaga, di ba? Pag nagtsatsaga, tiyagaan lang sa fishing. Yan. Oh, yan, mga tilapia, karpa, hito. Yan ang last natin. Yan. Ingat-ingat, idol. God bless.